Ito na ngani po pala yung mini grocery na inapagawa nila mama din sa gilid ng bahay nila. At magkano na ngani baga nagagastos nila dito sa materyales at sa labor sa loob ng 6 na araw? Yan po ang isa-share ko na video sa inyo ngayon para may idea po kayo kung sakali magpagawa kayo ng ganitong klaseng construction. Let's go! Ang lapad ng sukat nito ay 3 meters at 5 meters naman sa sukat ng length o yung haba. Plano nga ning gawin din sa bubong ay hindi na magamit ng yero. At ang gagawin na lang sa bubong ay yung natawag na roof deck o yung pinakang bubong niya yung slab na yung semento. Maganda nga ni naisip nilang plano din dahil maganda nga ni yung view din sa mahirapan nila. May simpleng negosyo ka lang sa baba, maganda pa yung tambayan mo din sa taas, ayos na ayos man din. Sa part nga ni po na yan ay makikita nyo sila dyan nag-hukay na para sa anim na poste. Dahil nga ni po slab o semento na yung magiging bubong niya, mas maganda po na mas maraming poste, mas magiging matibay po yung pundasyon niyan. Sa part nga ni po na yan ay meron ng parlya yung atayuan ng poste. Naglagay din sila dyan ng porma ng kahoy para yun yung magiging guide nila pagka nagpader na sila at naglagay na ng poste.
Alalahin nyo,
Pagtapos nga ning maitayo ng mga poste dyan ay si mama ay nagsabog na din muna ng mga barya. Yan yung mga pamahiin din sa amin bago simentuhan yan ay magsabog ka muna ng barya. Para maganda naman yung pasok ng swerte sa atin syempre. Nagbuhos din si mama dyan ng suka para daw yan sa ano, anti-kidlat. Pag dini nga ni daw sa probinsya, wala naman daw masama kung maniniwala ka sa pamahiin. Bukod sa suka ay nagsabog din si mama ng asin dyan. Nakalimutan ko na kung saan pangontra yan ay pakicomment nyo na lang kung anong makukontra ng asin dyan. Pagkatapos nga rin ng mga ilang oras sa trabaho ay tamang merienda muna tayo. At ito naman yung meriendahin natin ngayon, itong suman na may sausawan na coco jam. Pag nandini nga na ako sa Mindoro, ito yung madalas kong bilhin sa palengke. Mura na, masarap pa. Pagkatapos nga ni ng meriendahan ay pumunta muna kami ni Mrs. sa labasan sa may 7. Eh nakalimutan ko nga ni pala yung camera dyan kaya tumakbo ko pabalik. Dini na lang nga ni kami bumili sa may 7 para malapit-lapit. Hindi na kayanin ng oras pagka pumunta pa ng bayan, medyo malayo-layo dun eh. Dini nga ni pala kami madalas bumili ng karne sa tindahan na ere. Laging bagong katay yung mga karne din eh. Bumili na din kami ng dalawang tray na itlog. Tapos mamalengke, bumalik na rin kami sa bahay. Pagdating nga ni sa bahay, tinawag ko muna rin mga manok ni mama. Pinakain ko muna ng mga patuka. Iba talaga ang buhay dito sa probinsya. Pwede kang mag-alaga ng mga hayop na pwede mong pagkakitaan. Pero ito hindi nabenta ni mama, ito ay naparami para kapag ka may mga bisita, eh dito yung akatayin. Meron din pala sila dito ang alagang kambing yan o, naparami rin yan. Balik muna tayo din sa inagawang mini grocery. Ito na nga ni pala yung ikalimang araw ng pagko-construction nila din eh. Kung mapapansin nyo sa video ay nakapagbuhos na sila dyan sa butas ng mga poste. Nakapaglagay na din sila ng asintada dyan para sa pader.
Fast forward na muna tayo, ito na yung ika-6 na araw nila. Kung makikita nyo dyan ay nakapagpader na din sila. Malaki-laki na din yung improvement ng pagkukonstruction nila din eh. Sa 6 na araw po na pagkukonstruction din sa mini grocery ay nagastos na po nila sa materyales ay umabot na po ng 40,000 pesos. Dalawang mason po ang kinuha nila dyan, so ang sahod po ng isang mason ay 700 per day. Dalawang labor naman po ang kinuha nila dyan, so ang sahod po ng isang labor dyan ay 500 pesos a day. With free snacks na po yan. 14,400 ang total ng labor para sa 6 na araw na pagtatrabaho. Plus 40,000 pesos po na gastos sa materyales at ang total po niyan ay 54,400 pesos. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Kung nagustuhan nyo po ito, ay huwag nyo pong kalimutan mag-like and follow sa akin pong Facebook page. Maraming salamat po sa inyo. See you sa aking next vlog. Bye bye!